Itlog. <laughs> See you next vlog. <laughs> Wala po tayo Yun po mga kaloko. <laughs> Gagamit po tayo ng ano, ng speedboat. <laughs> Hindi ko po alam kung paano namin maniobra to. <laughs> Ayan po.
Ay na.
Sumakay ka na. <laughs> Yan po. Ayan. Ala, bahala na si Batman. <laughs> Maluluto tayo dito.
Doon tayo. Doon tayo magsimula.
Saan?
Sa taas.
Ang taas.
<laughs> Ayaw.
<laughs> Hindi ko po alam kung kaya natin yung mga maniobra to. Wala po tayong experience dito mga kaloko. <laughs> Nahigop na tayo to.
Ah, hindi ka mangingisda sa dagat.
<laughs> Uy, doon ka, hindi. Diyan eh.
Dapat dalawa pala sa guano. Doon ka. Mahigop tayo dito.
Ha?
Mahihigop tayo dyan eh. <laughs>
Ba't ganun? Hindi <laughs> tayo naalis.
Nima? Ah.
Dito ma.
Ah, masagwa. Mamaya mag-area kami. Dalawa natin pamanti area natin.
Ba't hindi ka magpapalista?
Diyan tayo sa higop eh. Ito ka muna.
<laughs>
Hinihigop tayo. Sige, sagwan mo. Ay, naanata sa ko.
Upo dito eh. <laughs>
Mamaya hindi balik sa atin <laughs> yung pamanti natin. Saglit lang naman tayo. Mga 10 minutes. Luto, dito tayo luto mamaya no? Dito na.
Saan tayo pupunta?
Doon tayo sa ilalim ng tulay.
Dito ka kaya to?
Ha?
Dito ka. Palit tayo, palit.
Sa Vietnam to eh. Game. Yan po yung driver ko. Masarap mga well. Sige. Yan po yung driver ko. Yan. Doon tayo muna. Pag ano no. Sa taas.
Hindi ako marunong. <laughs>
Hindi ata marunong sumagwa yung mangingisda.
Dapat dalawa pala sagwa natin, no?
Oo, dapat talaga.
Kunin, sige. Para hindi ka pagod.
Ni.
Balik muna doon. Kukunin ko yung isang kahoy.
Saan?
Doon. Yan. Sige ako dito sa kabila. Sagwan ko dito. Diyan ka lang sa kabila. Diyan ka sa kabila. Doon ka lang sa kabila.
May malaki to.
Ha?
May malalaki.
Ang malalaki. Sabi ko sa'yo. Ariyan natin yung lambat natin. Doon tayo sa taas. Doon muna yung sa ilalim ng tulay. Ano?
Oo.
Ginawa ko po itong bangka na to kahapon. <laughs> Doon tayo sa taas, no?
Nagnakaw kami ng bangka para magamit sa aming pangis. <laughs> Paglalatag. Yes, sir.
Yes, sir. Gumagalaw. Dalawang kamera ang gamitin natin, no? Yun, isang mapagpalang araw po mga toto.
Lagyan po natin mga kaloko ng
Tali mo gaano para hindi
pabato.
mabigat.
Ihay. Pato.
O, ito muna. Ito. Yan na. Hagis mo dun. <laughs> Mamaya mga ilang minuto lang po, papantawin din namin. Ipulupot mo sa ano kaloko? Sa ano kaya?
Saan?
Sa, yan. Dito, ipupulupot mo siya. Yan. Yan, pulupot mo siya dyan.
Ay, bagsak ko sila no. Sarap mangisda no, pag ganito no. <laughs> Sige, ano yun ko?
Ba't nandito na tayo sa gilid?
Pag ganun nga, puntay mo ron.
Ha?
Ay, ari ako. Ay, nasabit. Sabit ano mo muna ano?
Ha?
Nasabit. Sa likod mo nasabit. Eh. Eh. Area tayo, area. Area tayo, area. Area po kami ni Kaloko. Kaya tayo gumagalaw.
Ha?
Lagay mo dyan sa gilid, Kaloko.
Ha?
Lagay mo dyan sa gilid.
Gilid.
Dyan sa gilid mo. Para kita ko. Okay. Ano ba? Paldo-paldo tayo dito ko.
Dan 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 dan. Dan dan suwi. Inom ko ba? Laloy.
Itaga mo yung camera mo.
Di nagalaw ah. Area mo?
Wala. Eh, salga ka dyan. Salga ka lang dyan.
Oh, saan ka?
Hmm?
Nahuli na.
Ha?
Nahuli na.
Meron na?
Ano? Ang galang na ng danang. Oh, ganun danang.
Dami oh. Dami. Mga banak siguro to. Ano?
Laglag mo.
Ha?
Laglag mo yun. Oh, saan ba? Saan ka?
Banak!
Ang galang. Di pa. Saan ka? Hindi ka muna. Naisipan natin dalawa.
Ha?
<laughs> Ano lang naisipan natin dalawa?
<laughs> Kung ano-ano lang naisipan.
Alam, dalawa. Ano lang.
Kapagod din pala mga kaloko magsagwan.
Oo.
Oops, wala.
Ha?
Ayan, ayan. Minor, minor.
Ano?
Minor, wala na. Isa mo isa.
Oh, yan po mga kaloko. Ilalatag lang po namin to. Kasi medyo mahaba-haba na po <laughs> ating video. Abangan nyo na lang po mamaya mga kaloko. Pag magpandaw po natin.
Isa lang latag natin.
Oh, isa lang. Ayos na yan. Yes sir. Isa lang muna mga kaloko. Marami na rin yan mamaya makukuha.
Okay na yun.
Yan o, pinupunduhan lang ni Katuto. Yun. Yes. <laughs>
Yan na po yung mga palutang natin, oh. Ayan. Layo niyan. Hanggang doon. Pangos yung dali nito mamaya. Mga malalaking isda. Sagwan na po si ano, Master. Kuno ko. <laughs>
Kung ano-ano na lang yung kalukuhan. Ay, natatang ito eh. Duwat na. <laughs> Kaya pala ako hindi umaalis eh. Kung ano-ano na lang kalukuhan yung napapasok sa utak natin oh.
Sarap mga wel. Mwah! <laughs> Sarap mga wel. Mga wel maglatag pa. Ngayon na siya. Buya natin.
Tago muna tayo dito sa ilalim ng tulay.
Magano muna kami sa ilalim ng tulay. Bali may reserva pa kaming isang. Mamaya to, pupundo natin, no.
Yes sir. Try lang natin kung mayroon po tayo makuha.
Meron yan. Lutang siya.
Meron na ba kanina?
Oh, malaki.
Yes! <laughs> Finish!
Finish. Ganda ng ano. Mamaya balikan natin, no.
Uy, yun ang doon.
Ano?
Nakalunok na.
Sasakal yung banak niyan. Sige, sagwan.
Tatago po muna tayo dito sa ilalim ng tulay.
Tatago muna kami sa ilalim ng tulay. <laughs> Ay, sarap. Malamig dito. Malamig. Bangka mo dyan. Sarap. Lamig dito, no? Malamig. Ilalim ng tulay, haba niya, no? Ay, doon. Ganda po yung ano namin, yung ano, DIY na ano, na ginawa po natin. DIY na bangka. Bakit dyan ka? Sawa palamig.
Ha? Oh. Wow. <laughs>
<laughs>
Yun, mamaya na po. Pagpandaw na lang po ulit, mga kaloko. Yes, sir.
Yes, sir. Let's go!
Para marami mahuli. Dalawa tayo mamaya, kuha ko ng sagwan isa.
Pasulong pa naman tayo sa Pasulong pa naman tayo sa ano.
Ha? Kaya nga. <laughs> Sagwan balbon.
Nahuli siya.
Ha?
Nahuli.
Ayaw mo nun. Ah, lalayag na si ano, Commander Bawang. Huwag ka dyan sa Agos.
Magpapandaw na po tayo mga kaloko.
Let's go.
Let's go! Maglalayag na ang mga pirates of the <laughs>
<laughs> Magpapantaw na po. Let's go.
Doon tayo magsimula off para kasi mabigat yun, di ba?
Oh.
Para kahit maghila-hila lang tayo.
Sa kabila ka, sa kabila ka. Diyan ka sa pag na dyan.
Mga pirata. Mga pirata. <laughs> Mga loko-lokong pirata. <laughs>
Ganda ngayon, di malakas eh. Di malakas. Lalayag na mga mangingisda.
Lalayag na ulit ang pirates. Mga pirata. Mga loko-lokong pirata. <laughs>
<laughs> So, unahin natin yung magano.
Ah.
Magaan.
Aray ko.
<laughs> Nalaglag.
Oo, doon tayo para kahit hila-hila lang tayo.
Salga!
Uy!
Oh, eh, kang galaw ng galaw.
<laughs>
Andito na naman kami. Papango na kami.
Palit ka ba ng baterya?
Ha? Ha?
Nagpalit ka ng baterya?
Oo.
Very nice.
Uy. Magpapandaw na kami. Naka-open yan?
Ha?
Naka-open?
Oo.
Okay. Papandaw na kami ng aming nilatag. Sana ay mayroong kuha.
Mababaw pa tong area na to. Mababaw pa dito.
Uy, ang dami oh. Banat.
Eh, salka. Ngayon nata si Balbon. Salka.
Uy, malakas pa yung hangin kaysa sa sagwa natin eh.
Malakas na hangin. Lumakas.
Malakas yung hangin. Ay, yo!
Eh. Salka. Pagkahawakan natin yung mamaya, diretso na yan. <laughs>
Paano dolphin? Eh!
Sige, salka. Ay, nakata.
Alga!
Dito ka sa kabila. Yan.
Uy,
Yan. Lapit na. Uy. Masuk na kami dyan.
hindi tayo, wala. Umalis naman na kahit pa paano, umalis. Oo.
Uy! Malapit na!
Malapit na, lapit na.
Sana meron tayo makuha mga kaloko.
Meron yan. Meron yan. Hatak na lang tayo, no? Yan na, yan na, yan na. Amoy mo. Amoy mo. Yes, sir.
Naabot din.
Oh.
<laughs> Pagod din yun.
Pinawisan si ano, Balbon. Isang oras, no? Isang oras din.
Grabe. Isang oras din yung pagsasagwa namin mula doon sa may gilid mga kaloko.
<laughs> Ano? May lumitaw. Lagay mo dyan kamera mo sa harap, oh. Kita. Tapon mo na yung bato. <laughs>
Pagod din ah. Pagod din.
Pagod ata si <laughs> Kaloko.
Pagod eh.
Ano, ilay mo muna yung dala dito. Sige.
May lumalaban na.
Ha?
May lumalaban.
May lumalaban? Yan, lagay mo sa taas. Sabit-sabit ata. Laking banak yan. Malalaking banak dito. Ayun. Na, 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 na. <laughs> Ano sa likod?
Atras mo dyan.
Ganda talagang DIY na bangka, no? <laughs>
Yun mga kaloko, magpapandaw na po tayo, no? Titingnan po natin kung may huli o wala. Pag wala, nga nga.
Nga nga.
<laughs>
<laughs> Kahit dalawang piraso lang.
Ayos pa mga kaloko, kahit walang huli, masaya naman tayo.
Oo.
Nagbalik balik tayo sa pagkabata.
Balik sa ano, pagka-fishing. Wala atang sabit ah.
Walang sabit. Laki pala ng butas to.
<laughs> Kaya nga, luma na yan eh. Luma.
Ano na lang eh.
Kasya na yung tao sa butas.
Mga bulag na lang <laughs> mga isang pumasok dito. <laughs>
Oh.
Mga isdang bulag na yung papasok yata dito to. <laughs>
<laughs> Oo naman tawanan.
Pero dito sa bandang gitna mayroon pa naman eh. May <laughs> ano pa naman. Dito hindi pa naman butas.
Ba't nang kita hindi butas yan? Sayang ang effort.
Ganda, ganda, ganda na yun. Parang wala talaga. <laughs>
Sayang ata ang effort natin ah.
Nangalahati na tayo oh.
Wala atang isda no?
Oo, laki na. <laughs>
<laughs> Kalaking butas.
Uy, parang ayun eh. May ano, may lumalaban.
May lumalaban? Isang piraso lang ata.
Isang piraso lang yata.
<laughs>
Ay, wala pa yata.
Wala ata eh. Sa'yo na. Sa'yo na na.
Uy, oh!
Saan? <laughs> Wala no?
<laughs> Wala. It's a prank. Wala po mga kaloko. Wala talaga.
Wala no?
<laughs>
Taas dapat tayo naglatag eh. Taas. Tara!
Wala nga. <laughs> Itlog. <laughs>
Itlog ni Mang Juan.
Itlog. Ayun po mga kaloko. Hanggang dito na lang po yung vlog natin. See you next vlog. <laughs> Wala po tayo makuha mga kaloko eh. Ganun po talaga. At least mga kaloko nag-enjoy po tayo. Sana po nag-enjoy din po kayo sa mga kalokohan po namin. <laughs> Yun, maraming maraming salamat po mga kaloko. And God bless po sa inyong lahat. Better luck next time na lang sa atin. Let's go! <laughs>
Walang isda no?
Wala, mauutak ngayon mga isda mga kaloko. Yun, hanggang dito na lang po mga kaloko. Sana ay hindi kayo nag-enjoy. <laughs>